Guys, muli, andito na naman si Kidlat sa kabundukan. Nangunguha na naman kaming santol. Ayun oh guys oh. Nakaisang balde na po kami. Ayun. Saan? Saan, saan gumulong? Ayaw mo na. Ayun oh. Yung isa oh. Ayun oh. 70 anyos, nasa tuktok. <laughs> 70 anyos nasa tuktok.
Tawanan na naman yung mga ano.
Guys, Ayan na po kapatid ko.
Galit na naman yan.
70 anyos nasa tuktok. Ah. Binhar.
Baka, yan ka na naman.
Binhar.
Magsamso ka na naman.
Yan guys. Andun ang service namin sa labas. Isang balde na po kami. Hindi ko na po pinasok. Dahil hindi kami magtatagal dito. Mangunguha lang kami ng santol at papaya at avocado. Yan guys oh. Ang sukal na. Ang sukal na ng pwesto ko dito. Wala kasi tao. Ayun, muli. Ang aking rambutan sa wakas. Namunga na. Tinanim ko ito nung pandemya 2019. Ngayon namunga na siya. Ayan na, dami bulaklak. Ayan oh. Rambutan. Tuklapin po yan, tuklapin. Okay guys. 10-4, 10-4, 10-4.